Shout out mga ka-road trip, ngayong araw mga sir ay mayroon lang ako gustong i-share sa inyo na napaka-importante. So bago nyo bilhin itong bagay na ito para sa ating motor, panoorin nyo muna ito mga sir. So ito nga pala ay tungkol sa ating ilaw. Kung nakikita nyo ito dito mga sir, ito ang tawag nito ay mini driving light. At saka dito naman mga sir, mayroon ako nitong LED na light. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga sir, bago kayo bumili ng LED at saka yung mini driving light, panoorin niyo muna ito mga sir kasi napaka-importante nito mga sir. So based sa aking experience mga sir, based sa experience ko, lalo na paggabi yung biyahe ko, so ginagamit ko yung itong mini driving light at saka yung ilaw dito. Siyempre gumagamit tayo nito mga sir. Ngayon ang nagiging problema mga sir, dito sa aking LED light na LED bulb na headlight, ito yung nagiging problema. Medyo madilim siya mga sir kasi instead na yung iniilawan niya ay yung kalsada, lagi siyang parang naka-high mga sir, kaya yung mga kasalubong ko, lagi akong sinisinyasan na ibaba yung ilaw. So siguro masyado siyang nakakasilaw sa mga kasalubong na sasakyan. Pero kung ako naman yung tumingin doon sa kalsada, napakadilim. Kaya ang nangyayari, gumagamit ako ng itong mini driving light. Ngayon naman mga sir, yung naging problema naman kasi pag gumamit ako ng mini driving light, maliwanag nga siya pero naglulubat yung battery ko. So yun ang disadvantage nito. Hindi ko lang alam mga sir kung sa ibang motor ay ganun rin ang nangyayari. So pag off ko ngayon ng susi, hindi na ako makapag-start ng starter. So kinikik ko na siya mga sir kasi wala na yung battery, lubat na. So ngayon kung nag-iisip kayo na bumili nito mga sir ng LED bulb at saka ng mini driving light, so pag-isipan nyo muna mga sir. So siguraduhin lang siguro kung siguro yung connection dapat maayos. Kasi baka yung connection lang nito, kasi sa napansin ko yung connection nito naka-direct sa battery, kaya obvious na pag kumonsumo siya ng kuryente, malakas siyang mag-discharge kasi naka-direct siya sa battery. So Yun lang ang naging observation ko doon mga sir. At saka ito naman LED light natin, ang ma-advise ko, siguro mas maganda na yung original talaga na ilaw, yung mga halogen, yung ilaw nito ng una, kung mapundi man yung ilaw ng inyong headlight, mas maganda siguro kung ang ipapalit nyo yung original lang. So sa akin lang naman yun mga sir, wala akong sinasabi sa iba na hindi ko sinasabi na huwag kayo magpalit ng LED bulb kasi nasa sa inyo naman yan. Pero ito, sinishare ko lang sa inyo para makatulong din kung sakasakali. Baka magsisi lang kayo mga sir kasi siyempre sayang ang pera na binili natin tapos hindi pala tayo satisfied. So kung iba, yung iba naman medyo may nakakaluwag-luwag, so nasa sa kanila na yun mga sir kung papalitan nila. Pero yun ang mga naging epekto. So ulitin nyo mga sir, ang LED light dito sa headlight ay medyo madilim para sa akin, hindi siya klaro. Tapos kahit naka-low beam ka na, yung ilaw niya nakataas pa rin. Kaya instead na yung kalsada yung iniilawan, nandoon sa kahoy. So lalo na siguro kung i-high beam natin, lalo na yon na tataas yung ilaw. So kung nakikita nyo, yung iba yung pagka-plaster ng LED bulb ay nakatakilid, pero yung normal talaga na pagkakabit ng LED light ay naka horizontal, hindi siya naka-vertical. So tiningnan ko yung kanyang LED bulb, naka-horizontal naman siya mga sir. Kaya tama siya, pero ang ilaw lang talaga niya, hindi maganda yung ibinibigay na ilaw. Na medyo mataas siya mga sir, tapos hindi siya maliwanag. So para sa akin, sayang lang yung pera na binili dito at saka dito sa mini driving light. Kaya pag-isipan niyo mga sir kung kayo ay bibili dito. So okay naman siya mga sir pag mga short, short drive lang, pag gabi mga hindi siya long drive. Pero pag long drive talaga, kasi yung biyahe ko talaga malayo eh, uwian. Pag long drive, maglulubat talaga yung battery nyo. Yun lang mga sir, maraming salamat. Sana nakapagbigay tayo ng kunting tips sa ating motor. So kung nagustuhan nyo ang video, pa-subscribe na lang at saka pa-like na rin. Kung hindi niyo naman nagustuhan, i-subscribe nyo na lang mga sir. Maraming salamat.